Alam kong di kumakain ng ganito yung mga rich kid.
Sob
Sobrang sarap nga nito lalo na pag kumain kang walang kaarte-arte. Hinihaw na mais, sobrang sarap nga talaga. Bali nung nakaraan ay may nagpapabili nga ng mais.
O natabian?
Mais po.
Peran?
singkwenta, magagayon po.
Perang pedaso manan?
Di ko pwede binilang, basta ko sa kakinilo.
Baka man na lang tabang.
Buko pwedeng matabang, bagong gero po adi na mo.
Pero pwede pa di agma di man namig tabang.
Diri pwede magtabang, pwede pa di.
Agma na lang pag naluto ko ng bakang matabang, agma na bayad, pwede? Ha? Pwede agma bayad pakaluto.
Pwede man, gusto mo po, namitan mo na dinguan.
Ad, ad, ay, ari pwedeng magpili sa dakil-dakil.
Para pareho man po, ayan, mas magayon yan kasing gayon kang nagtitinda.
Ha, amo tabi lugod, salamat.
Saktong-sakto at sobrang sarap nga nitong gawing meriendahan. Bali yung iba nga ay nilaga na lang pero yung akin nga ay mas gusto ko nga dito nga sa umaapoy at iihaw-ihaw na lang.
Bali. So,
Sobrang namiss ko nga talagang kumain nga ng inihaw na mais.
bali
Bali dito ay sobrang lakas pa nga ng apoy kaya hinintay ko lang na mabawasan yung apoy. At saka inilagay ko na nga itong mais.
nag
Naghahanap rin sana ako na mapagpapatungan nga ng mais kaso wala akong nahanap.
kaya
Kaya yung ending ay dinirekta ko na lang nga doon sa may apoy at mga uling.
oh
Okay lang naman at hindi naman ako maarte at ako lang naman yung kakain nito. Siguro yung iba nga ay hindi pa nakakakain sa ganitong klaseng mais. Kalimitan kasi sa alam nating lutong mais ay nilalaga.
in
Iniihaw ko pa lang nga ang mais ay nasasarapan na ako sa amoy.
alam
Alam ko naman yung iba ay matatakam din sa pagkakaluto ko ng mais. At si Musume ay manghang-mangha nga at bakit ganyan daw yung pagkaluto ko ng mais. At tinanong ko si Musume kung gusto niyang kumain ng ganitong klaseng mais, sabi niya ayaw niya nga daw dahil nga daw madumi.
at
At tadan! Luto na nga ang aking nilutong mais.
so
Sobrang itim nga ng pagkakaluto dahil hindi ko nga pala napansin ay lutong-luto na at ito nga ay tutong na. At etong si Musume, ang sabi niya ay nagmukhang uling na nga daw ang kinakain ko. At sa magtatanong kung anong lasa naman ng ganitong mais, ay lasang mais naman po talaga.
at
Mais with a twist.
kas
Kaso nga lang dahil natutong na nga itong kinakain kong mais ay nagmukhang uling na rin nga talaga yung pagkain ko nito. Pero carry bells lang dahil sobrang sarap nga naman talaga ng ganitong luto.
tina
Tinawag ko naman nga si Musume para ipatikim ito nga pong niluto kong mais at itong pinsan niya.
kas
Kaso ito nga yung naging reaksyon ni Musume at hindi niya nga talaga nagustuhan itong mais.
ab
Aba, nung kami nga'y bata pa ay pinag-aagawan nga namin yung ganitong lutong mais at minsan lang kami makakain ng ganito.
pabor
Paboritong paborito ko nga itong mais. At nung buntis nga ako kay Musume ay isa nga ito sa pinaglihian ko kay Musume.
at da
Dati nga noon pagka uwi ko nga ng bahay ay lagi ako may dalang mais.
dit
Dito rin sa part na to ay tuwang-tuwa nga si Musume sa mga ginagawa ko.
diring
Diring-diri na nga sa akin si Musume dahil ang kalat ko nga daw kumain. Bali sinadya ko nga yan para lalo nga siyang mainis. At kinaumagahan rin yung mga mais na hindi pa nga naluto ay niluto ko pa rin para ito na rin yung agahan namin. Mas sanay nga kasi akong kumain ng mga nilaga pag umagahan.
mas
Mas gusto ko nga yung ganito kumpara sa tinapay at kape.
mas.